Dance.
Meron tayong atay ng manok, tahong, hipon, tsaka baboy.
Sa best friend.
Yan lang ang sahog ko sa aking Valenciana.
Ito pa, oh.
Bawang, bell pepper, tsaka sibuyas. Lagay tayo ng bawang.
Babalik pa yan.
After 3 months. Tignan mo, tignan. Naglagay na ako ng sibuyas. Nasunog tuloy yung aking bawang. Aking bell pepper. Lagay na natin ang ating baboy. Lagay ng ating atay. Atay lang ng manok yung nilagay ko. Haluin lang natin sila. Lagay na natin ating hipon. Ilagay na natin yung ating tahong na hinimay-himay ko na. Ayan, laman na lang lahat. Wala na yung shell niya. Lagyan na natin siya ng kalahating cup na tubig para pampalambot sa ating ano. Ayan. Takpan lang muna natin siya, guys. Ilagay lang natin ang ating cubes. Takpan lang muna natin siya. Hindi na malagkit na lagyan ko ng turmeric. Ayan, luto na siya. Naka-prepare na siya. Naka-ready na siya para ilagay natin sa na siya, guys. Oh. Lagay na natin siya.
Saan yung harap? Oh, paano mo susuotin?
Ito na yung aking own version ng aking Valenciana. Ayan guys, ang sarap. Ayan. Gagawa tayo ng langis sa ating biko. Ayan, gagawa tayo ngayon ng ating biko guys. Ayan, gagawa muna tayo ng langis. At ito yung ating sinaing na malagkit. Ayan, luto na siya. Gagawin langis, gagawa tayo ng ano, gagawa tayo ng ating latik para masarap may latik eh. Ayan. Ayan guys, hindi ko na siya nilagyan, na hindi ko na ginawa ng ano, nilagyan ko na siya ng asukal. Hindi na ako nagawa ng ano ba to. Ayan, pagkalapot, ilagay na natin ang ating malagkit. Gagawin ko sana siyang latik. Kaso lang wala namang kumakain ng latik. Kaya sabi ko, isama ko na lang dyan. Kaya nilagyan ko na siya ng asukal. May asukal na ito guys. Ayan, kumukulo na siya. Oh. Palaputin lang natin siya. At pagka lumapot siya, ilagay natin ang ating malagkit. Ayan. Ayan guys, oh, pwede na siguro ito, malapot na siya. Ano. Tsaka naglagay ako ng kalamansi, balat ng kalamansi, ano, pampatanggal daw ng uma yan. Kasi syempre, di ba, matamis, ayan, oh. Kaya ayun, kaya ilagay na natin guys ang ating malagkit.
Wala pa namin pagkakay wala pa kami problema. Isang sa inyo na tropa. Pwede ba namin ipatulong lang na okay ra ba ate sa mo? Okay po daw. At least galing po sa kanya. Wala kaming din magawa. Kaya nga, sabi ko, lahat ng bagay-bagay ay tao lang, hindi natin bawat isa sa atin na kung may
Bali, 3/4 lang itong ginawa natin biko. Kasi ang dami na, hindi naman mauubos. Kaya ayan, 3/4 lang. Ayan guys, haluin ko muna guys ha. Hirap kasi akong humahawak ng camera. Ako rin humahalo, kaya haluin ko muna guys. Yan guys, so hinalo ko na siya guys. Ayan mga mamis, ito na yung aking biko. Kakatihin na lang natin siya. Kakatihin natin siya. Yung talagang malagkit na malagkit siya para masarap. Mahirap kaya maghalo mga mamis. Kaya minsan ayoko magluto nito, bibili na lang kami. Kasi mahirap magluto, kaya lang masarap talaga yung ikaw ang nagluluto kaysa yung binibili mo. Ayan.
Tapos ang hirap pa, ikaw humahawak ng kamera, ikaw pang naghahalo. Kaya mahirap talaga mga mamis. Wala akong kameraman eh. <laughs> Wala akong pambayad sa kameraman. <laughs> Kaya ito mga mamis, tiyaga-tiyaga lang halo-halo. Ayan, pakatihin natin siya para masarap. Ayan. Ayan guys, luto na yung ating biko. Pwede na ito. Salin na lang natin sa ating lalagyan. Teka lang guys, ha, isalin ko muna ha. Ayan mga mamis, yan ang aking nagawa ngayon. Yan biko at itong ating Valenciana. Ayan. Ayan mga mamis, ang sarap ng aking luto ngayon. Hindi na ako gumawa ng latik dyan guys. Sinama ko na dyan ang latik dyan. Kasi wala namang kumakain ng purong latik dito eh. Kaya ayan, sinama ko na sa dyan sa biko kanina. Sa gata eh. Ayan, sama-sama na sila dyan. Tsaka itong aking Valenciana, ang sarap. Kaya ayan mga mamis, kainan na. Thank you so much for watching. Bye! Don't forget to like and share and hit the notification bell para sa updated kayo sa aking susunod na mga videos. Ayan mga mamis, bye-bye. Thank you for watching. Bye!